Magandang araw indeed, kaibigan. Dito sa aking channel kung saan ang bawat kwento ay punong-puno ng kilig, iyak, at pag-ibig. Dito sa ating munting mundo, mabubuhay ang mga kwentong Pilipinong pag-ibig, mula sa lihim na paghanga, hanggang sa mga love story na sinubok ng panahon. Kung gusto mo ng mga kwentong makakakurot sa puso at makakapagpasaya sa iyo kahit saglit, nandito ka sa tamang lugar. Pero bago ang lahat, huwag kalimutan mag-like, mag-comments, mag-subscribe, at eh, share. Tara, simulan natin ang kwento ng pag-ibig. Kabanata labing isa, Gabi ng Paghaharap, Laman ng Nakaraan. Mira, Evelyn, Ramon, Alona, at Enzo, limang katao sa isang bubong, pero parang isang apoy ang bumabalot sa kanila. Hindi na makatingin si Mira sa ina. Mama, totoo ba yon? Kayo ni Ramon noon? Tahimik si Evelyn. Lumapit sa anak, hawak ang kanyang pisngi. Anak, may mga bagay na masyadong mainit para sabihin. Pero minsan, kusa silang lumilitaw. Masakit, Mama. Hindi ako perpekto. Pero hindi rin ito laro para sa akin. Si Ramon, tahimik sa sulok. Hawak ang kanyang sinturon, parang gustong takasan ang sitwasyon, pero alam niyang siya ang gitna ng bagyo. Si Alona, umiinom ng alak, habang si Enzo, nakapamulsa lang, nanginginig sa galit. Ilang oras ang lumipas. Madilim na ang paligid. Nasa sariling kwarto si Mira, hindi mapakali. Naisip niyang buksan ang lumang aparador ni Evelyn. Doon niya nakita ang isang mahabang sobre na kulay itim, nakaipit sa loob ng aklat. Ang pamagat ng aklat: Mga lihim ng katawang hindi kailanman pinalaya. Binuksan ni Mira ang sobre. Doon, isang larawan, si Evelyn at si Ramon magkayakap. At isang sulat. Evelyn, alam mong hindi ko na siya mapapangasawa. Pero ikaw ang una kong minahal. Ngunit kung sakaling magbunga ang isang gabi natin, huwag mo sanang ililihim. Ang init natin ay hindi kasalanan kung bunga nito ay buhay. Ramon ni. Nanlamig si Mira. Bunga. Napahawak siya sa tiyan niya. Napalingon sa salamin. Ako ba ang bunga nila? Biglang may marahang kumatok sa pinto. Si Enzo. Pwede ba akong pumasok? Tahimik lang si Mira. Bumukas ang pinto. Enzo, kahit hindi mo na ako piliin. Huwag mo lang hayaang masaktan ka ng mga taong minahal mo ng buo. Tiningnan siya ni Mira. Huwag ka munang umalis. Sabay hawak sa kamay ni Enzo at marahang pinatong sa kanyang balikat. Mainit. Malapit. Puno ng tanong. Pero sa gabing iyon mas pinili ni Mira ang init kaysa sagot.